KENGKOY ANIME TV. Matanong ko nga pala sa bombang itinanim natin, hindi ba si Beyond Netero ang may kakayahan na magpasabog nito? Dahil ibinigay mo sa kanya ang kakayahang yun. Tama ka, pero ako pa rin ang mas nakakaalam kung paano ito pahintuin o pasabugin dahil akong gumawa ng teknik na ito. Mabuti naman kung ganun dahil kahit papano, makabawi man lang tayo kila Ging sa ginawang pagtulong nila sa atin. Yun na lang muna ang paraan para makatulong tayo sa kanila. Kaya kailangan natin magmadali dahil kung mamalasin si Beyond Netero, tiyak gagamitin niya ito para mapigilan sila Ging. Alam mo naman kung gaano kadumi makipaglaro at makipaglaban si Beyond Netero. Wala silang pinagkaiba ni Pariston. Magbabayad ka sa lahat ng mga ginawa mong kasamaan. Beyond Netero, tatapusin kita. Hindi magandang kalagayan ni Gon. Hindi pwedeng wala akong gagawin. Killua, alam ko ang nararamdaman mo. Alam ko na gusto mong tulungan si Gon. Pero sa pagkakataong ito, kailangan mo natin mag-isip kung anong paraan ang gagawin natin. Tama ang ama mo, Killua. Kahit ako man, gusto kong puntahan din si Gon para tulungan. Pero wala rin mangyayari at baka tumingin kayo banda ron. Naniniwala akong hindi pababayaan ni Ging si Gon. Kaya magtiwala tayo sa kanilang dalawa. Alam kong magagawa nilang talunin si Beyond Netero. Tama ka. Si Ging ang tipong nakakagawa pa rin ng paraan para manalo sa laban kahit gaano pa ito kahirap. At alam kong magagawa niya ulit yun. Lalo na kasama niya ang kanyang anak, si Gon. Lagot, kailangan ko magmadali. Hindi maganda ang sitwasyon ni Gon. Maraming mga teknik ang pwede kong gawin, pero hindi ito uubra sa kanya. Kailangan namin ng isang matinding atake.
Ngayon na, Akuma! Pipigilan natin siya gamit ang buong lakas natin. Kaya maghanda ka! Alam ko yun. Kaya ibibigay ko ang lahat ng makakaya ko. Paalam, bata. Masyado kang pabaya. Hindi mo alam na nandito pa ako. Kaya naman, tanggapin mo to! Ano? Hindi man lang siya napabagsak sa sipa na yon. Yun na ba yon? Ha, Ging? Sa bagay, gawa nga pala sa sumo ang kapangyarihang ito. Kaya talagang mahirap siyang pabagsakin. Napakahina naman yata ng ginawa mong pag-atake. Mas maganda siguro kung nagtago ka na lang at umalis nang sa ganon, maliligtas ka pa. Hindi mo ako katulad na handang isakripisyo ang mga kasamahan para lang sa kasamaan. Tama ka! Hindi ko nabantayan ang gagawin niyang yun. Gagawin kong ito. Sigurado na ang iyong katapusan! Paano? <laughs> Sigurado akong napuruhan ko siya. Pero nagawa niya pa rin makailap para gawin ang bagay na ito. Ano bang binabalak niya? Bitiwan mo ako. Ano namang klaseng paraan yan? Sandali lang, huwag kang mainip. Tiyak na masusurpresa ka sa mangyayari. <laughs> Ganon ba? Kung ganon. Oh. Hindi maaari.
Hindi ko mapigilan ang bawat pagkilos niya. Napakalakas ng kapangyarihan nito. Hanggang kailan ka kakapit sa akin? Hindi mo ako matatalo kung ganyan lang ang gagawin mo. Nena, humanda ka. Beyond Netero! Tatapusin kita. Gamit ang ataking ito! Nang sa ganun, matigil na ang masama mong plano. Tatapusin kita. Tatapusin kita! Gawin mo na, Gon! Hindi ko na kayang pigilan pa siya. Iba to. Ang... Kung ganon, ito pala ang binabalak niya ng dalawa. Anong klaseng aura naman ang lumalabas sa kanya? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Humanda ka na, Beyond Netero! Ibato ang kamao! Buti naman at sumakto. Hindi ko na talaga kayang pigilan pa ito. Kailangan ko nang makalayo. Ano ito? Ibang klase sa pakiramdam. Saan nagmula ang kapangyarihan ng batang ito? Hindi maaari. Hindi. Hindi pwedeng masayang lang ang lahat ng pinaghirapan ko.
Nagawa ko ba? Sana naman. Dahil hindi ko na maigalaw ang buong kong katawan. Buti naman. At nagawa ni Gon. Nagawa ba ni Gon? Oh. Tapos na ba? Gon. Ayos. Ang galing. Hindi. Hindi ako makakapayag na ganon-ganon na lang. Mabuti pang sama-sama na tayong mawala.